Eh, wala nang mga maliit na kan. Ito na, sana lang. Chile nang kakain ito eh.
Saglit lang po, muna kami.
Kung sana bibili sa kabila, sa malaking store doon. Bago bukas yun eh. Ang problema lang kasi doon, wala silang lagayan na plastic, may bayad pa. Eh, dito, diyan na idol, susunod na araw na napasukin natin. Dala tayo plastic. Magbike sana ako sa malayuan eh. Maingay nga lang, pedal. Masakit sa tinga kasi. Pagpadyak-padyak, tumutunog-tunog. Oh. Sensitive kasi ito yung kamera na to eh. Kunting ingay lang, nalalanghap niya ba? Nasasagap niya. Parang flat yata sa harapan. Minsan tumutunog idol, oh. Minsan wala. Yan.
Dapat to stroll-stroll ka lang. Para masyado maingay. Alright, so shout out sa mga viewers natin. Stop tayo dito. Tara, tagay! <laughs> Ayan na guys, alright. Bye bye.